Isang United Airlines flight mula Newark papuntang Denver ang na-divert matapos mag-away ang dalawang pasahero dahil lang sa mga reclining seats. Isang lalaki sa gitna ng 12th row sa United Flight 1462 ang gumamit ng isang knee defender para pigilan sa pag-recline ng upuan ng babaeng nakaupo sa harapan niya. Gustong gamitin ng lalaki ang kanyang laptop na hindi niya magagawa kapag ini-recline ng babae sa harap ang upuan nito. Pero salamat sa knee defender, maaari mong ibaba ang iyong tray table at ilagay ang mga maliit na plastic na parte sa kamay ng tray table at pwede mo nang gamitin ang iyong laptop nang hindi ka naiistorbo at i-recline pa ang sarili mong upuan. Hiniling ng isang flight attendant na tanggalin ng lalaki ang knee defender pero hindi pumayag ang lalaki. Hindi sila makapagdesisyon kung sino ang mas may karapatan sa dalawa, ang lalaki na gumamit ng laptop o ang babae na gustong i-recline ang kanyang upuan. Pareho pa silang nagbayad para sa Economy Plus na upuan. Ibig sabihin ay may extra 4 inches sila kumpara sa ibang pasahero na nasa economy class. Ang flight ay na-divert sa Chicago matapos hagisan ng babae ng isang basong tubig sa mukha ang lalaki. Pareho silang inalis sa flight at nagpatuloy papuntang Denver ang eroplano nang wala ang dalawang manggugulo. Hindi pa binaban ng FAA ang knee defender dahil hindi ito tinuturing na isang safety risk. Pero maaaring magbagong isip ng FAA dahil nakakastorbo sa lahat ang pag-aaway ng mga pasahero dahil lang sa maliliit na plastic. Ano ang say nyo tungkol dito? Sino ang tama? Sino ang mali? Mag-iwan ng opinion sa comments.